Sige lang, tuloy mo lang yan.
Punta pa tayo dun, Che.
Si Papa mo dito pa lang sumusuko na eh. Bukas pa. Hipo na naman yung tiyan niya.
Dadapayin natin ko. Meron.
Pag nandyan ako, ano Irene, pag nandyan ako, naiihi ako.
Ha?
Pag nandyan ako, naiihi ako.
Ano?
Pag nandyan ako, nararamdaman ko para akong maiihi. <laughs> Ah, si Anding yun, Laya.
Ha?
Saan tayo?
May video ka na?
<laughs> Si Irene, oh. <laughs> Siguro ko nandito si Tisay. Irene, siguro ko nandito si Tisay, tuwan-tuwa dyan.
Ha?
Kung nandito si Tisay, tuwan-tuwa siguro dyan.
Oo.
<laughs> Nag
Ganito yung gusto niyang sand eh.
nagpapahabol.
Sabi,
Pulburon.
ay.
<laughs> Pulburon. Saan ba ako pwede magpalubog?
Ah. Tingnan mo, oh.
Tignan nyo guys yung buhangin. Parang pulburon. Ang pino-pino ng buhangin niya, oh. Parang pulburon. Gabi na guys. Bumaba kami rito. Malakas na yung alon niya, agos, alon niya. Oh! Oh, ang pino, oh. Ang pino ng buhangin.
Grabe.
Parang pulburon.
Ito pala may nag Grabe.
Ang sarap po, oh, parang pulburon talaga siya.
Parang pulburon. Parang
Hindi masakit sa paa, no?
parang clay pagbasa, parang pulburon pagtuyo.
Kaya nga massage, massage to eh.
Buhay pa yung fire lang.
Pag maglakad ka dyan, massage.
Dapat yung fire lang.
Wow.
Mm. I love it.
High tide.
Bango, may nagbabarbecue.
Kaya pala lumalamig yung buhangin. Tinutulak niya.
Ano yung tinutulak?
Lakad-lakad tayo doon.
Lakad? Tara.
Lakad, paa. <clears throat> Paa tayo, paa. Magpaa. Deng! Lakad-lakad tayo, lakad. Yung mag-ama, oh. Yung dalawa. <laughs> Ang layo na ni Papa.
Video.
Sarap sa paa, oh.
Che, kaya siguro may ganito para sa high tide. Ito.
Ang weird ng ano niya, alon niya pa ganun. Pagilid. Ano, pagilid.
Galing doon.
Di ba masama yung alon na pabak?
Yan yung pagilid. Pumunta doon.
So, ayan nga, ang guys, ngayon ay ganap ng alas sais ng umaga. Uh, last day na po namin ngayon, kaya ginawa na namin ito na maglakad-lakad dito sa gilid ng beach. Ayan guys, dalawa lang po kaming mag-asawa dahil yung tatlo naming <laughs> anak nandoon natutulog pa. Iniwanan lang namin siya sa, sa house. At hinayaan naman po muna namin silang matulog. Kasi kahapon maghapon po kami naglayas. Gabi na kami nakauwi. Kaya kami lang dalawang mag-asawa nandito sa tabi ng beach. Lakad-lakad, exercise. Ayan po, medyo lumiliwanag na yung kaulapan. Hmm, naririnig nyo guys, maingay yung ano. Pero ang layo ng ano, dagat. Ando doon, ando doon pa yung tubig. Ang layo doon, no. Tara, puntahan kaya natin.
<laughs> Ayaw niya puntahan. Ang layo eh. Anong tawag yan?
Low tide.
Low? Low tide. Ayun. Kapag ka mababa yung tubig, low tide. <laughs> Tapos pagka dito, umaabot yan hanggang dyan, yung tubig na yan, high tide. Hanggang dun. Oo. Pero mababaw lang talaga siya, guys. Ang sarap niyang maglublob. Ngayon, ito yung matagal na naming plano na maglalakad. At sabi ko pa nga, magpapabaon ako sa buhangin. Hindi ko na nagawa. Hindi ko na nagawa yun, guys. Kasi nga, kinukulang din kami ng oras. Pagligo nga lang, eh, saglit na saglit lang kaming maligo. Sana kung mas matagal, holiday, holiday bukas, sayang di pa namin nasagad. Kaya lang kailangan na naming umuwi. Mamaya, uh, check-in na namin ng alas dose. Magche-check-in po kami ng alas dose ng tanghali. Alas kwatro ang flight namin. Siguro nasa Bulacan kami ng ah, ano, four, five, six, seven. Mga alas otso ng gabi siguro ganun. Makakarating kami ng Bulacan. Kasi sunduin naman po kami ni Dennis. Saka kinakailangan na rin po namin umuwi. Gawa ng ang, ang, ang tatay ng aking asawa ay, hmm?
Yan, ano ba yan?
Ayan, oh. Takbo-takbo siya. Maliwanag na doon sa ano, banda doon sa Ulapan. Pumunta kami doon sa, ano na yun doon, doon sa kabila. Ang sarap, ang sarap mag ano, maglakad-lakad sa gilid ng dagat. Maaga kasi itong nagigising, maaga rin siyang natutulog. Kaya pag ano, aga-aga nagigising na itong. Pero okay naman, masaya naman. Masaya naman kami. Yung bakasyon namin dito. Sige pa, doon pa tayo banda.
Ayan, lumiliwanag na guys. Lumiliwanag na ang kaulapan. Kasi alas sais na po. Ay, hindi pa pala. Ay, oo, okay. Oo, oo, alas sais pala.